Los Angeles Lakers may pagkakataon ng makuha si Myles Turner bago ang trade deadline. Pero bago yan, natapos na nga kahapon ang winning streak ng Cleveland Cavaliers matapos silang matalo ng Indiana Pacers sa score na one hundred eight to ninety-three sa mismong home court pa nila. Sa laban na ito, hindi naging maganda ang laro ng Cavaliers, particular na sa kanilang shooting na siyang naging malaking problema nila. Ang kanilang mga superstar guard na sina Donovan Mitchell at Darius Garland ay hindi rin nagpakitang gilas tulad ng inaasahan, kaya't medyo nagkulang ang team sa pagbuo ng magandang laro. Dahil sa pagkatalo na ito, ang record ng Cleveland Cavaliers ay bumagsak sa thirty-three wins at five losses, ngunit nananatili pa rin sila bilang number one sa standings ng Eastern Conference. Gayunpaman, nagiging mas mahirap na ngayon ang kanilang pag-asang mabasag ang all-time record ng Golden State Warriors. Sa pagkatalo nga din na ito ng Cavs, marami nga nagsasabi na hindi nga daw malalagpasan ng current Cavaliers team ang Cavaliers noon ni Lebron James noong twenty sixteen na gumawa ng history kung saan nagkampiyon sila mula sa pagkabaon sa three and one record. Malaki rin ang posibilidad na tularan ng ibang teams ang game plan ng Indiana Pacers upang mag-struggle ang Cleveland Cavaliers sa kanilang mga susunod na laban. Samantala sa kasalukuyan, lumalabas na mas kailangan ng Los Angeles Lakers ang isang sentro na makakasama ni Anthony Davis. Muling napansin ang kahalagahan ng two-big setup na nagbigay ng tagumpay sa iba't ibang koponan, kabilang ang Lakers noong twenty nineteen to twenty twenty championship. Sa sistemang iyon, pangunahing naglaro si Davis sa posisyon ng power forward at bihirang inilagay sa center position. Gayunpaman, sa nakalipas na apat na season, mas madalas nang naglalaro si Davis sa posisyong center dahil sa five-out offense ng Lakers. Bagamat may positibong epekto ito sa opensa, malaki ang naging epekto nito sa depensa ng koponan. Nadagdagan ang responsibilidad ni Davis bilang isang two-way player at naging madaling target ang Lakers sa depensa kapag hindi siya naglalaro. Noon, maaasahan ng Lakers ang mga sentro tulad nina JaVale McGee at Dwight Howard. Subalit mula noong umalis ang dalawa, wala na silang ganoong klase ng presensya sa interior defense. Ngayon, apat na taon matapos ang kanilang kampyonato, may pagkakataon na muling tugunan ni General Manager Rob Pelinka ang problemang ito. Ayon sa mga balita, may interes ang Lakers sa mga sentro tulad nina Walker Kessler, Nikola Vucevic, Jonas Valanciunas, Nick Richards, Day'Ron Sharpe at Robert Williams. Sa mga nabanggit, tila si Kessler ang ideal na pagpipilian dahil maihahambing ang kanyang defensive impact sa ginawa nina McGee at Howard. Gayunpaman, hindi siya isang floor spacer at maaaring maapektuhan ang opensa ng Lakers dahil sa pagbaba ng shooting performance ni Davis. Sa kabilang banda, may spacing na maibibigay sina Vucevic at Valanciunas, ngunit limitado ang kanilang kontribusyon sa depensa. Sina Richards at Sharpe naman ay athletic, subalit mas kapaki-pakinabang para sa Lakers ang may karanasang sentro na may mataas na potensyal, kaya isang posibleng target ay si Myles Turner ng Indiana Pacers, isang kilalang two-way threat. May mataas na kontrata si Turner, ngunit maaaring magbago ang landscape ng koponan kung makukuha nila ito. Si Myles Turner ay isang subok ng big man sa N B A, isa rin siyang magaling na rim protector na nag-average ng two point one blocks per game. Maganda rin ang kanyang nilalaro ngayong season na may fifteen points at seven point Rebounds per game. Kaya makakatulong talaga siya sa Lakers, lalo na kay Anthony Davis, at magkakaroon ng Lakers ng panibagong Twin Tower na sigurado magpapahirap sa mga big man sa N B A. May inilabas nga na dalawang trade scenario para makuha ng Lakers itong si Myles Turner. Unang trade scenario ay makukuha ng Indiana Pacers sina Dalton Knecht, Rui Hachimura at twenty twenty-nine first round pick. Pangalawa naman ay ang package deal nina Gabe Vincent, Jared Vanderbilt at isang first round pick. Bagamat malaki ang risk, maaaring sulit ang ganitong hakbang para sa Lakers na naglalayong manalo habang nasa prime pa si Anthony Davis at habang naglalaro pa si Lebron James sa Lakers.